Ano na mga asaraulo, mga bubutante. <laughs> Nagugutom na kayo? Grabe. Yung nakaaway ko doon during sa ano, two thousand, yung bago mag-eleksyon, yung nagka-campaign. Tapos makaano sila, maka-unity team, yung ano na team-team na yun ni Saraulo. Sabi ko, sinigaw ko. Magbubulgaran din sila. Mag-aanuhan din yan, magsisiraan. Mag-aano yan, maglalabasan ang mga baho. Tingnan mo ngayon. Sabi ko, magkakasuhay pa yan. Mag-aano, magbabaliktara na yan. Yung yun, yun, ano yung team-team nila yan, yung ano nila. Mawawala yan. Ayun na ngayon, nangyari na. Sabi ko pa, yung dollar na yan, mag six sixty pa yan. Isang dollar in peso. Magkagulo yan ang Pinas. twenty twenty-two yun, bago mag-eleksyon mga March. Or ang eleksyon is Mayo. Yun, sinigaw ko sa Bolton Street. <gasps> Nagkatotoo talaga ang sinabi ko. Magkagulo ang Pinas. Yan, ngayon na. Dahil sa Year of Dragon last year, ayaw ni Dragon ang mga traidor na mga tao. Yan, nagtraidoran sila. Ngayon, Year of Snake! Traidoran na! Tuloy na rin yung ano nila sa politics. Alam mo, sa Pinas, maganda na sana yon yung panahon ni PNoy. Kayo, mga bubutante kayo, sinisiraan niyo si PNoy na walang nagawa. Anong nawalang nagawa? Imagine yung gasolina, twenty-seven. Sa ngayon, nag, yung umupo yung ano ninyo, binoto ninyo after kay PNoy, naging eighty. Yung dollar, dapat na-maintain lang yon. Okay na sana yung Pinas. Pinakulong yung corrupt. Anong ginawa sa binoto ninyo? Pinalabas. Mm. Yung ano, gumawa ng ano, yung imbestiga, pinakulong. Ginawa lang ng trabaho ni De Lima dahil siya ang chairman sa human rights. Ginawa lang niya yon, pinakulong niyo, niya. Hmm. Ano na, nakarma na kayo sa katotohanan. Gutom na gutom na ang mga bubutante sa Pinas. Hindi na niyo kaya bumili ng eighty kilo ng bigas. Oh. At isa pa, panahon ni PNoy, hmm, magkano lang yung bigas sa National Food Authority? Tag fifteen! Eh ngayon, wala na, pinasara pag upo ng Binoto ninyo. Wala, pinasara kasi hindi sila magkapera. Dahil, mm, puro smuggle ang mga bigas. Kapartner daw ni M, letter M. Yun ang ano nila sa ano. Imagine, nakakatakot yun ang bigas sa China na yan. My God! Hindi kayo